So good day mga boss. So, nandito na naman tayo. Kung may makikita kayo dyan mga boss, yun nasa likod na yan. Nasa likod na yan, nakikinig nyo nagkukusot. Ay, oh, yun, nagta-tiger look. Isa pa nga, isa pa nga. Kilala nyo yan kung sino yan. So yan mga boss, nandito na naman tayo sa shop natin. At eto, may project na naman tayong motor. Wala tayong may rereklamo ngayon dahil umulan na. Kaso napakainit pa rin ng hulab. Yan. So ito naman ang project natin. Ang gagawin naman natin dito ay change oil. Change oil. CRF 150 FI. So nakikita nyo, nakita na gato ng mga to? Hindi pa. So ito mga boss ay sa katrabaho ulit ni tatay. Kagaya nung minsan. Kagaya nung minsan ano boss?
Oh, boss.
Yung Honda Click.
Oh, shout out kay Paring Pong at saka kay Paring Benji.
Yan. Ano ba ang ginagawa mo?
Okay, busy lahat ako naglalaba.
<laughs>
Hirap nang walang tagapaglaba.
So yun mga boss, tuloy na natin to. Hayaan na natin siya maglaba dyan. Ano nga boss? Baka mabala pa kita dyan eh. So ito mga boss, change oil lang naman natin. So ang gamit natin lang is ay, di ko sure kung ano nga to. Ayan, active. Active essential. So 1 litro. Ito naman ay 150cc lamang, kaya yan na laang langis na yon. So pag mag-change oil pala kayo mga boss ng ganito na CRF 150L ay silipin natin ang ilalim dahil mataas naman na ito, kitang-kita na agad natin. Ayan. Kita nyo na mga boss. Ang laki nun din. Ano sukat nito? 12? 12 mm na socket or kahit anong back wrench. Basta hindi dudulas or hindi makakalus thread. So yun, papatagasin lang natin yon. Hanap lang tayong pata ng lagayan. <coughs> Excuse me. Ito, nakita na tayo. Hindi naman na natin gagamitin yung langis niya. Tapos, pwede na ito. Dalawain na natin dahil malaki ang i-drain natin na para sure ba na hindi tayo makukulangan sa lalagyanan. So ito, makikita nyo, kulang tayong 12. 12 mm socket sa ating lagayan. 12 mm. Nasaan ang 12? 12, asang ka. Yan, 12, socket.
So yun, nakala ko yung titingin na ng parcel nating Raider 150 dito eh. So yun, PM lang mga boss sa may gusto. Yan. Raider 150 Reborn. All stock, hindi pa nabubuksan ang makina. PM na lang sa may gusto. So tuloy na natin to. Ang daming commercial eh. Bababa ko lang muna to cellphone at papakita ko sa inyo na pinapatagas ko na. Ito na mga boss, napatagas na natin siya. 12 mm. Kunin lang natin to, yung kanyang tornilyo. So yan, napakaitim na ng langis niya. Sakto lang pala isa. Pero parang, tayo na parang nagkakain ng langis. Are. Nagkakain na nata to ng langis. Hindi pa pala tapos, mamaya. <laughs> Hindi pa pala tapos mga boss. Dapat kasi yan 1 litro. Dapat man lang punan pa niya yung gap na yun para makita natin kung talagang tama ang ating tumulo uli ng diretsyo. Titingnan natin yan mga boss. Sasali natin siya sa malinaw na lalagyanan na merong sukatan. Hindi natin kasi masusukat to ng ganito na nakahiga. So ayan, meron naman tayo dyang extra ang lalagyanan na ganito na hindi pa butas na ganyan. Check natin na kung nagbabawas nga baga. Kumbaga tips na rin para sa inyo mga boss na malaman nyo kung nagbabawas ba ang motor nyo ng langis o hindi. Ano nga boss? Basehan na ba? Ano? Na? Na?
Oo.
Oo daw. Oo daw, oo daw. Buksan lang natin tong kanyang pinakalalagyanan ng langis. Baka may tumulo pa. So hindi naman natin siguro to masasaid at ito'y ginamit ko pa para bumili nung langis natin. Kaya siguro ganyan lang kaunti ang lumabas. May lalabas pa dyan. Intay-intayin lang natin at para pagka sinukat natin is tama. Hindi tayo manghuhula. Yan. Hintayin lang natin to ng konting minuto. Babalikan ko kay mga boss para i-check natin kung nagbabawas ba or tama lang. So bago nyo to ibalik mga boss, ipunasan muna natin or pasiritan muna natin ng gasolina or kahit anong panlinis. So ito na anuhan ko na siya bago natin siya ibalik. At pwede na natin ibalik sa kanyang drain plug pagka tumigil na ang pagtulo. At salina na natin ang bagong langis na ano ang tawag doon? Castrol Active B Essential.
So ayan. Hintay-hintayin lang natin itong mga boss. At para maisalin na natin. So okay na mga boss, na pa-drain na natin siya ng dire-diretso, na ibalik na din natin yung tornilyo. So ngayon naman ay sasalin na natin siya ng Castrol Active Essential. So Castrol baka naman. Joke lang. Bawal yon?
Hindi naman. <laughs> Baka madinig ka.
Baka madinig nga eh.
Katotoo.
Magkatotoo, baka may magpadala dyan. Sino nga yung Thai parts dating inaano mo? Tay?
Hindi ko kilala.
Hindi mo nakilala? Ayun yung ano? Nakalimutan ko din mga boss. So comment na lang kung sino ka yung dating sinashoutout lagi ni tatay.
Ah, uno motorcycle.
Yon, Uno Motorcycle Parts. Salamat sa inyong suporta dati.
Dati hanggang ngayon nasa
Ay, sorry naman. So, salamat mga, oh, dun nga pala kay Ariel, ano? Uno Motorcycle Parts. Sa pinakaunang sumuporta at nagbigay ideya sa aking ama na magganto. Yan. Motorcycle parts. Yes, solid talaga yon. So, inahabang inaantay natin tong pumasok lahat ng langis sa kanyang makina. Kaso, hindi natin may sasalin pa eh. Susukatin na sana natin to dito. Right. Ito. May sukatan siya eh. 1 litro, nasan ba yon? 1 litro. Yan, 1 liter. Eh, hindi pala. Ari nga, sagad. So, yan, nagpatak na. Nadanggil na.
What's up, vlog?
Natapo na. Ano naman yun? So, may dayo mga boss, nakikibidyo. Magayan. Montage.
Hey, par.
Pawisan. So, isasalin lang natin to. Antayin lang natin itong mapuno. Mapuno eh.
Walang umawa.
Hindi, isang itlo. Ano kang balita doon sa click?
Wala pa nga, tol. Hindi ko pa nakakausap ulit. Bagong project.
Para meron tayong mga video uli.
Sino nga ang asawa mo?
Pasaway.
Ay, jowa mo pala. Sino?
Katawan ka.
Sino? Sino yun?
Wala, wala.
Wala. Wala daw eh. Ornok nga daw pala. Ornok.
Tangino.
<laughs> Angel. <laughs> So ayan, tatanggalin na natin ito mga boss. Siguro na may okay na yon. Yan. Tanggal eh. Kabite.
Salpak eh. Asan ba sana natin, pare?
Basahan pang upuan.
Wala ko ano lang sa loob.
So ito na mga boss, moment of truth. Susukatin na natin ang kanyang langis. So tatanggalin lang natin yung hose niya sa ilalim. Yan. Dumi ng aking kamay, hawak sa cellphone. Ito na. Ano kaya?
Oo, malinis yan ah.
Malinis nga.
Ang linis niya. Oh.
Tay! Babawas.
Ha?
Babawas.
Nagbabawas?
Yes.
Ano nga? <clears throat> Tandaan mo nga kung kailan yung change oil.
Okay. So ito mga boss, dapat ganto. Dapat ganto tuloy. Hindi dapat ganto. Isang litro.
Isang litro ba yan?
So ayan, parang nasa 800 lang. 8, no, mga 780. 780, 7, oh nga, 780. Magbabawas siya. So,
Isang litro yan? Tingnan mo sa manual. Isang litro yan.
Manual.
Sa check mo sa Google.
Ah, sige. So ito kasi mga boss, eh, alam ko, eh, isang litro to. At sa laki ng makina nito, isang dito, isang litro. Ano nga, tanda. Na.
Abot ang duyan.
<laughs> Wah, laki pala ng sprocket nito eh, no?
<laughs> Putang ina.
Pwede pala itong ano, pinggan.
Pwede kaya sa rider?
Pwede. Palit gulong ano. So yun mga boss, dito ko na ito tatapusin. Ano nga? Mga.
Yes, sir.
So, kita-kita na lang sa susunod na video. At sana may natutunan kayo sa mga natutunan ko din doon kay Ariel. So, ayun. Kita-kita na lang ano mga boss. Na boss. Na boss.
Oo naman, please share and subscribe. Ariel Moto Shop. Please support. Ako at saka siya.
Labawel. <laughs> Bye-bye.
Busy, busy.
<laughs>